Ops mga kalaki, two days na po tayo sa Baguio at alas singko po ng hapon. Ganito po ang itsura po pagka alas singko ng hapon ngayon dito. Grabe, ang lakas pa rin ng ulan at ang fog, di ba? Ang sarap, ang lamig! Ayan po mga kalaki, kaya ano pang <laughs> hinihintay mo, di ba? Sarap magbakasyon po dito sa Baguio mga kalaki. Kaya syempre, sa dalawang araw natin dito sa Baguio at napakadami nating na-meet na mga followers. Nakipag-meet po tayo sa mga followers at tuwang-tuwa naman po. Ah, masayang masaya rin naman po ako at nakilala ko po sila. Syempre po ngayon pong alas singko na naman po ng hapon, nakita nyo naman kung gaano kalakas ang ulan. Di ba? See? Lakas ng ulan. At syempre, napakadaming tao. Ayan. Super daming naglalakad ng mga tao. Anyway mga kalaki, mamimigay po tayo ngayon ng mga two digit, three digit, four digit, saka six digit lucky numbers po, five digit lucky numbers para po sa inyong lahat mga kalaki. Syempre ngayon po ay ang ginaw, grabe, ang ginaw. Sobrang lamig po, sobrang lamig. Kaya ano pang hinihintay natin? Abay, sa mga lucky numbers po natin na binibigay araw-araw, ito po ay walang bayad dahil libre po ito mula umaga hanggang gabi, wala pong bayad mga kalaki. Private consultation lamang po ang, ang may membership fee, okay? So eto na po mga kalaki, kung ready ka na. Abay, ready na rin ako. Tara, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Grabe, lakas ng ulan, no? Sipin mo, ang fog. Sarap talaga sa Baguio, sarap tumira. Eto na po mga kalaki ang mga two-digit lucky numbers. Ilista mo na. Number four at number twelve. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number twenty-three at number seventeen. At ang pangatlo po, number eight at number ten. Ayan po yung pangatlong uh, two-digit lucky numbers. At syempre, bago po natin ibigay ang ibigay na agad natin, huwag na tayong magpatumpik-tumpik pa. So ito na po ang three-digit lucky numbers. Number seven, number one at number nine. Yun po yung una. At ang pangalawa po, number six, number two at number eight. At ang pangatlo po, number nine, number seven at number nine. Yan po yung pangatlo, di ba? At syempre po mga kalaki, naibigay na po natin ng two digit at three digit. Make sure po na nakarambol po yan, ha, yung two digit, three digit pag inilaban nyo po. Para mabaliktad man po yung numero, abay, pareho-pareho po tayong mananalo. At syempre, pati four digit dapat po nakarambol mga kalaki. Okay, so eto na po ang four digit lucky numbers. Number seven, number two, number four at number nine. Yun po yung una. Number eight, number three, number three at number six. Yun po yung pangalawa. Number nine, number zero, number five at number two. Yun po yung Pangatlo. Giniginaw na ako sa lamig, grabe. Kasi naka-short lang ako, oh. <laughs> Grabe po mga kalaki. Siyempre, ngayon pong alas singko ng hapon kung bakit napakaginaw po dito. Grabe, hindi ko po... <laughs> Bago po natin ibigay ang five digit lucky numbers po at ang six digit lucky numbers, syempre sa mga bagong followers po natin dyan, uh, sa mga gusto po makatanggap ng mga, ng mga lucky numbers everyday po, hanapin lamang po kami sa Facebook. Uh, hanapin po ang Red Parunquin na meron pong uh, three hundred fifteen thousand followers. Sa YouTube po, fifteen thousand nine hundred followers. Sa TikTok po, four hundred twelve thousand followers na po tayo mga kalaki. At syempre, may second account po tayo, ang Aris Gatchalian at Red Parunquin po na naka-yellow t-shirt po ako na may picture po namin ni Lola Carmen. Ayan po. Okay mga kalaki, syempre. At alam nyo na, ang mga lucky numbers po natin, inaalagaan po yan ng three days bago po natin palitan. Sa mga account na po na yan, pwede po kayo dyan mag-request, mag-message kung anong mga lucky numbers po, po ang gusto nyong makuha sa amin, ibibigay ko po sa inyo. At pag-aaralan ko yan. Okay? Pag-aaralan ko po yan mga kalaki. Kaya ano pang hinihintay mo? Kaya eto na po, ibigay na po natin ang five digit lucky numbers po para sa inyo. Ang five digit lucky numbers ay number seventeen, number four, number fourteen, number twenty-nine, at number thirty-three. Yan po yung una. At ang pangalawa po, number six, number twenty-seven, number eighteen, number thirty-two, at number twenty. Ayan po yung pangalawa, okay? At syempre po, ang bago po natin ibigay ang six digit lucky numbers na habang giniginawa ko, ang six digit lucky numbers po natin ay pwede po ang six forty-two, ang six forty-five, ang six forty-nine, ang six fifty-five, at six fifty-eight six digit lucky numbers po mga kalaki. Okay, so ito na po ang six digit lucky numbers natin. Abay, ano pang hinihintay mo? Baka mamaya maging milyonaryo ka na, elista mo na. Number twenty-three, number twenty-four, number eight, number sixteen, number twenty-nine, at number thirty-four. Ayan po yung isa. At ang pangalawa po, number forty-one, number thirty-seven, number thirty, number twenty-one, number nine, at number fifteen. Ayan po yung pangalawa mga kalaki. Okay, so ayan po, kompleto na po ang mga six digit at mga two digit, three digit, four digit, five digits ngayong hapon. Takbo na po sa suki nyong outlet dahil baka maabutan po kayo ng sold out. At make sure po ah, na nakarambol ang two digit, three digit, four digit para po mabaliktad man may panalo pa rin po tayo. At sa mga gusto pong sumali sa private consultation, i-P M lang po kami sa mga interested lang po ah. Uy, sa mga interesado lang, okay? Malay mo naman dito sa private consultation ay dito ka pala swertehin at pala rin, okay? So ayan po, shout out, shout out tayo na po tayo. Shout out po sa Aking mga tropa peeps. Ayan po. Dito po sa Mas, ano to? Masbate, Masbate. Ayan po. Uy, nagpupunta ako dyan sa Masbate, sa Palanas. <laughs> Lahat na lang daw napuntahan ko, no? Totoo naman kasi <laughs> nakakapunta ako dyan. O, batiin ko sa Palanas. Hello po, Family Yanson. Hello po sa inyo. Hello, Ate Beth. Ayo. Hello, Kuya June. Hello, B-Boy. O, kala nyo, wala akong kilala dun, ha. At syempre po, uh, dito po sa, ito po, happy viewing po sa mga uh, chicharon vendor po dito sa may Baliwag, Bulacan. Wow! Uy, masarap nga dyan ng chicharon sa inyo. Tsaka yung pastillas, masarap. Oo, grabe. Kaya ayan mga kalaki, sa mga gusto pong magpa-shoutout, message lang po ng message, comment lang po ng comment. Pag napansin ko po yan, re-replyan ko kayo, ipe-flex ko kayo, automatic po magkaibigan na po tayo mga kalaki. Okay, so ano pang hinihintay nyo? Gusto po namin ngayong araw na to, ngayong maghapon na to, palarin po kayo, okay? At ingat po at good luck po sa ating lahat.